A Warrior's Tale, Episode 15. Ang Rebelasyon.
Yue, sinasabi ko na't ikaw nga iyan.
Dagliang itinago ni Yue ang kanyang mukha upang makaiwas sa hari.
Buong akala ko ay patay ka na.
Na siyang totoo, kamahalan.
Habang nag-uusap tungkol sa mga nangyari sila Yue at Raven, ay kitang-kita ni Monique ang pananabik sa hari, habang si Yue naman ay mapapansing halos umiiwas na sa hari.
Kamahalan, di ba masyado nang napapalapit ang kabalyera sa hari?
Hayaan mo sila, Perlina.
Mahal na hari, paumanhin sa aking pangabala. Ngunit namataan ko ang mga bandido sa di kalayuan, kailangan na nating kumilos.
Ginoo, dalhin sa ligtas na lugar ang hari at ang reyna.
Paano ka? Hindi ka ba sasama?
Paumanhin, kamahalan, ngunit hindi ako makakasama sa inyo dahil kailangan kong harangin ang mga kalaban.
Hindi ako makakapayag na muli kang mawala.
Siyang tunay, anak.
Ama!
Tumakbo patungo sa kanyang ama si Yue at niyakap niya ito ng mahigpit.
Sumama ka na sa kanila, anak. Kami na ang bahala rito.
Ngunit Ama.
Huwag ka nang tumutol, anak. Minsan ka na nagsakripisyo at tama na iyon.
Mabigat na sa loob na iwan ang ama, umalis si Yue kasama si Raven.